Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, 5 ng Hunyo, ipinagdiriwang natin si San Bonifacio. Kamusta? Si San Bonifacio, ipinanganak mga taong 675 AD sa Crediton, Devon, England, ay kilala bilang ang apostol ng Alemanya. Unang tinawag na Winfried, siya ay isang monghe ng mga Benedictine na may malakas na tawag sa misyonaryo. Noong 719 AD, tinanggap niya ang basbas ng Papa Gregorio II upang magbunyi sa mga tribo ng mga Germanic. Nagawa ni Bonifacio na makapanumbalik ng maraming tao sa Kristyanismo at naayos ang simbahan sa Alemanya. Itinatag niya ang ilang mga dioceses at mga kumbento, kabilang ang kilalang kumbentong Fulda, na naging isang sentro ng kultura at kaalaman. Isa sa mga pinakakilalang kwento tungkol kay San Bonifacio ay ang pagbagsak ng puno ng Donar, isang banal na puno para sa mga paganong sa rehiyon. Sa pagbagsak ng punong ito, ipinakita niya ang kapangyarihan ng Diyos Kristiyano sa mga Diyos ng mga paganong iyon, na humantong sa maraming mga pagbabalik loob. Namatay si San Bonifacio sa ika-5 ng Hunyo, 754 AD, sa Frisia, kasalukuyang Netherlands, habang ipinagbabadya ang Ebanghelyo. Siya ay pinatay ng isang grupo ng mga paganong sumalungat sa kanyang misyon. Ang kanyang mga labi ay inilibing sa kumbento ng Fulda na kanyang itinatag. Narito ang isang dasal na inilaan kay San Bonifacio. Diyos, na nagbigay kay San Bonifacio ng espiritu ng kalakasan at sigasig upang ipahayag ang Ebanghelyo, bigyan mo kami, sa pamamagitan ng kanyang panghihingi, ng biyaya upang manatili sa ating pananampalataya at ipamahagi ang iyong salita ng may tapang at pagpapasya. Naway ang kanyang halimbawa ng misyonaryo at debosyon ay mag-inspira sa atin na paglingkuran ka, ikaw at ang ating mga kapatid, ng may pag-ibig at dedikasyon. San Bonifacio, ipanalangin mo kami. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.